Hello guys, uh, Bimbo Cornejo Vlogs here. So nandito tayo sa ating allotment and very disappointed tayo. And also sigurado magiging disappointed din si Shama and si Shanaya kasi uh, very bad news, very bad news. So before that, tayo sa ating uh, allotment nga, nagta-tidy up tayo, nagtatanim din tayo ng ibang mga uh, vegetable. And here you are guys. Ayan o, oh, ang nangyari. Yesterday I was here. It was beautiful <laughs> and they are growing perfectly. Kaya lang eh, ito ang nangyari oh. Ang saya-saya ko pa kahapon. So nilalagyan ko kahapon, kahapon niya, nilagyan natin ito ng this pang ano, pang ano sa slug and snail killer, yung pellets na yan oh. Pero this time naman kasi Uh, hindi pa masyadong marami ang slugs kasi malamig pa, hindi pa talaga summer. So, pero may pangilan-ngilan na. Kaya naglalagay tayo ng pellets. Pero ito ang nangyari. I'm expecting or I'm sus- suspecting kasi dito, nilagyan ko rin dito sa gilid sa ilalim. I'm thinking hindi to slugs ang dumali dito. Kasi kung slug, sobrang madaming nilagay ko eh, dito, tsaka doon, tsaka dito sa gilid. Para kung sakaling ang i-attack ng slugs, eh, kakainin muna nila to. Pero I'm suspecting baka naman ibon ang kumakain nito kasi yan, no. Normally kasi may makikita ka dito mga white na ano, na naiwan ng mga slugs, yung parang laway nila, saliva nila. Pero yan, oh, malinis oh. So ano nangyari? First time pa naman magtanim ni Shama and ito <laughs> agad ang nangyari. So makakasurvive pa naman to, oh. Buhay pa naman siya. Anyway, so kaya lang kailangan nating gumawa ng paraan. Mm, kaya lang to, oh, isang to, oh, halos naubos. Pero ito, oh, ang laki na oh, pero kinain yung dahon. Yung iba talaga oh. Ito, pero may mga yan oh, may mga ano naman eh, sumusuloy na bagong ano eh. Yan ang mga bagong leaves eh. <laughs> I think it's a birds ang dumali dito. Ah, ang gaganda na ng ating beans. Ayan oh.
They're growing now properly. Uh, I mean, uh, be ganda na ng, I think in one month magi-start na tong mag uh, flowers. And check natin ang strawberries. Strawberries na tidy up natin. Yan na. I-start na rin siya mag flowers. Ayan na. Start flowers until there. Ang gaganda na. So ito naman ang ating garlic. Ganda na. And ito yung ating sayote. Okay na rin ang sayote. Nag-start na. Nagtanim tayo ng panibagong French beans that side. Pero itong cucumber, yeah, dinadali ito ng slugs. Pero dahil malamig pa, dapat pala hindi ko agad na itanim. Ayan, no, yellow. Uh, pero this week and next week, mag-start ng gumanda ang temperature. So siguro makakasurvive to. Pero this side, yan, no. Yan, no. Cucumber female fem spot. Wala, nadali. Hindi na tayo. Hindi to makakasurvive. Pero hopefully, this one. And ito yung ating French beans nga. Sana, sana maging okay yan. And I'm worried nga dito. I'm very worried dito. Tumawag si Shama, nag-video call, pinakita ko. Talagang disappointed na disappointed. <laughs> Pinakita ko pa naman yung picture kahapon eh. Ang ganda-ganda na eh. So, kung bibili naman ako ng net, ah, Diyos ko po. I'm thinking guys, ito. Yung ating pang, yan oh. Pang ang tawag dito, pang compost, hindi naman. Mm, compost maker ba to? Hindi naman. Mas maganda pa yung ano, yung ikalat mo sa ganyan, ang bilis ma mabulok ng damo. Pero pag dito, ayan oh, wala namang nangyayari. Ganun lang, tumutubo pa yung ibang grass. So useless tong compost maker na yan. So ito, ganyan ang ating gagawin. Lalagyan natin and lalagyan natin ito like this para hindi makapasok ang ibon. And problem is this one. <laughs> So let's see. Let's see. Gagawin natin ng paraan to. Kasi tuloy-tuloy tuloy ito eh. Sarap nito eh. So ayun lang guys. Very disappointed talaga. Ganito talaga ang Ah, pagtatanim ng vegetable, merong <laughs> mga time na madidisappointed ka. Pero expected naman natin yan, kaya lang it's too early. <laughs> Kinakain pa, alam ko, birds to. Sa tingin nyo guys, birds o impossibly slugs or snail. Kasi dami ko nilagay na pellets eh. Normally naman, uubusin muna nila yung pellets and then uh, aalis na sila. So, ayun lang guys. Thank you, thank you for watching sa update dito sa ating tinanim na pakchoi. And please leave a comment kung meron kayong advice para ma-prevent natin to and para happy ang lahat. Yun lang guys. Thank you for watching Bimbo Cornejo Vlogs. Please like, share, and subscribe. Thank you.